Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang aking last two standing? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe finale tayo ngayon. Oh my gosh, this is it guys. This is it. This is it. Nakakaloka. Sa one hundred twenty-five or twenty-nine na nag-compete dito sa Miss Universe ngayong taon na to, grabe ha, sumakit yung ulo ko dyan. <laughs> Charot. So, yon. So, bongga. Bongga yung masasabi ko dahil grabe ang dami nilang kandidata na nakakaloka na paikot-ikot sa loob lang ng hotel, sa loob ng tatlong linggo. <laughs> Di ba? Saan ka pa? Nadala-dala nila yung maleta nila. Pero in fairness, nakakamiss. Iba talaga ang eksena sa Miss Universe. Iba ang ganap. Wala kasing ganap. <laughs> Charot. Sa buong ano na to, three weeks, wala tayong nakita masyadong mga eksena. Maliban lang yung eksena yesterday na medyo marami pang hindi natuwa dahil sa kapalpakan nga ng mga ginawa nila dito sa Miss Universe preliminary competition. Pero wala naman tayong magagawa dyan guys kasi tulad nga ng sinabi ko, tapos na ang laban at naipakita na nila kung ano yung gusto nilang ipakita sa atin. So masyado lang mataas yung expectation natin pero para sa kanila, successful yun at nagawa naman nila ng tama, di ba? Kaya lang, kung sasabihin mong bonggang Miss Universe, hindi bongga. <laughs> Para siyang ano, para siyang minor pageant. Charot! Anyway, so para sa akin, syempre, congratulations sa bagong owner na si Raul at saka syempre si Khun Ann talaga naman na itawid nila ng bonggang-bongga ang laban ng Miss Universe ngayong taon na to. At ayan na nga, bukas na ang finale. So sino ang tingin ninyo magla-last two standing sa laban na to? So syempre, sa mga Page, nakita ko talaga wala sa top five nila si Miss Philippines. Hindi nila nilagay sa top five nila kasi natatakot silang ilagay kasi baka maligwak nga daw. Hindi nila nilagay sa top five nila si Miss Philippines dahil hindi nga nila nakitaan ng bonggang performance kahapon sa preliminary competition. At duda sila na hindi ito kaya mag-penetrate ng bonggang-bongga para sa finals. Dahil nahihinaan sila sa performance ni Miss Philippines kaya wala sa top five nila. Pero si Dominican Republic na alam natin lahat na nag-a-attitude, nagka-character dahil maganda ang kanyang performance yesterday dito sa preliminary competition at nakita naman natin na talagang umiksena, pumalo, umora, nasa top five nila. Pero alam natin na nag-attitude, nag-character, di ba? Na alam mo yon, kumbaga parang lahat na lang ay nasa bato sa kanya na pangit ang ugali, eksenadora, hindi sumusunod sa rules, ganon. Lahat ng mga alam natin na nakita natin dito kay Dominican Republic dahil nga nag-perform siya yesterday sa kabila ng lahat ay nandiyan siya sa top five ng mga prediction. Nakakaloka, no? Ako, to be honest, na kung pag-uusapan natin ay performance level, eh talaga naman nag-perform naman siya. Pero meron akong mga nakikita na pwede niyang ikaligwak kahit nag-perform siya ng bongga-bongga. Kung i-base ko sa kanilang dalawa ni Miss Philippines yung characteristic na, alam mo yon, na sino ba ang talagang nakitaan natin ng buong pageant na to, na three weeks na nandiyan dyan sila sa Mexico. Ano ba yung nakita natin kay Miss Philippines? Ano ba ang characteristic na meron si Miss Philippines at ano ba ang merong characteristic etong si Miss Dominican Republic? Ang layo nilang dalawa. <laughs> Di ba? So, yun. So, doon pa lang, makikita mo na kung sino yung dapat mong ilagay doon sa mong ilagay talaga sa top five at kung sino yung dapat mong ligwakin dito sa top five. Hindi natin pwedeng i-base lang yung performance nila yesterday. I-base din natin yung kabuuan ng pageant at ano ba ang narating at nagawa ng mga pambato na to malaban dito sa Miss Universe. So yun lang yung akin. Pero naiintindihan ko at nire-respeto ko kung ano yung desisyon nila kasi yun yung nakita nila. Sa mga comments naman, kung babasahin mo yung mga komento, hati-hati. Merong nagtitiwala, merong walang tiwala. So, sinasabi nila na si Philippines daw ay may El Tocuyo bukas ng bonggang-bongga. Ayan ang ayon sa mga negatibong pag-iisip ng iba. Charot. So, opinion ninyo yan at valid yung opinion ninyo at walang umaagaw dyan sa opinion ninyo dahil yan yung nakikita ninyo. So, Yung iba naman naniniwala na kaya naman makarating sa dulo ng kompetisyon etong si Miss Philippines. Kahit na sinasabi nung iba ay mahina ang performance niya sa preliminary competition. Ang tanong ko, mahina nga ba? Gano'n nga ba kahina? So, tulad nga ng mga sinabi ko ayon dyan sa mga nilabas kong vlog, uh, to be honest, talagang one hundred percent ako nararamdaman kong makakapasok si Miss Philippines sa dulo ng kompetisyon. Ay, taray. So, yun. So, according yun sa nararamdaman ko. Pero, syempre, valid din naman siguro yung opinion ko dahil ayun yung nararamdaman ko <laughs> at ayun yung sasabihin ko sa inyo. Syempre, nandoon tayo na we hoping at we pray. Syempre, uh, kapag nag-hope ka ng isang bagay, dapat positive yung mindset mo at nandoon ako sa positibong mindset. So ako para sa akin, performance niya yesterday sa preliminary competition, masasabi ko pasado para makalusot sa top thirty. Napakadali niyang makakarating sa top thirty ng competition na to. So, pagdating sa thirty, magsuswimsuit sila, ayan na. Diyan tayo medyo kakabahan kasi hindi natin alam kung ang ipapakita nga ba ni Miss Philippines ay ile-level up niya yung performance niya or mag-i-stick siya dyan sa performance na ipinakita niya yesterday. So medyo nakakakaba kung iisipin mo. Pero guys, kasi ako kasi, uh, hindi ko pwedeng uh, isipin na lang yung mga, ay kasi ang pangit ng performance niya, ay kasi hindi naman maganda yung pinakita niya, kaya hindi naman nanalo yan. Possible pa din. Hanggat hindi pa natatawag bukas ang huling last two standing, hanggat nandiyan dyan si Philippines sa laban, so ibig sabihin may chance siyang makarating ng dulo ng competition. Hanggat hindi pa na-announce yung top thirty na yan, malaki pa rin ang chance natin. Hanggat hindi pa na-announce yung top twelve, malaki yung chance natin. Kasi wala pa namang resulta. Bukas pa natin malalaman. So ako, nandoon ako na nag-hope ako na sana nandiyan si Miss Philippines. Sana makarating ng top twelve. Sana pumalo ng top five. Sana mag-last two standing. Ayun talaga yung mga nasa isip ko. Ah, paulit-ulit ako doon sa sinasabi ko na kailangan ng konting level up, konting landi para sa performance, para makuha niya talaga yung gusto niyang makuha dito. And then, ayun lang talaga. Ipony niya yung ano niya, yung buhok niya, plus nandoon na pack na ayos, and then performance level na ile-level up niya. Magtampisaw ka na, nak. <laughs> So, yan. So, hihintayin ko yan tampisaw walk na yan bukas. And then, tignan natin. Kasi sabi naman ni Chelsea, ilalaban daw niya ang Pilipinas eh. So, hahawak ako doon sa sinasabi niya. At Maniniwala ako. And then, nandoon din ako sa tingin ko ha, ang laban dito ni Chelsea Manalo ay talagang fifty fifty tayo. Pwedeng yes, mag-perform siya, pwedeng hindi. Pwedeng yes, makarating siya sa top twelve, pero pwede ding hindi. Pero once na makatungtong yan sa top twelve, magtutuloy-tuloy yan hanggang sa dulo ng kompetisyon. Ayun yung tingin ko. Kakayanin niya na yan hanggang sa dulo ng kompetisyon. Kailangan lang niya talagang malusutan talaga ang top twelve. So, yun. So medyo mahirap, no? Dadaan siya sa butas ng karayom. Pero hindi din natin alam kung makakalusot ba. So sana, sana nandoon ako sa point na makarating yan talaga sa top twelve. Once na makarating yan sa top twelve, tapos ang laban, aabot yan ng dulo. So yan. And then, ayun nga. So iniisip ko, possible bang manalo dito si Chelsea Manalo sa competition? Oo naman. Bakit naman hindi? Yung performance niya, kung yun yung titignan natin, tingnan din natin yung mga performance ng mga past winner, katulad na lang halimbawa ni Debbie Peter. Maraming napangitan sa evening gown ni Debbie Peter noon, yung sumuot siya ng green, kasi parang feeling natin, ay hindi maganda ang performance niya, nakakadismaya. Ganyan na ganyan yung eksaktong naramdaman natin noon kay Debbie Peter nang si Debbie Peter ay nag-preliminary competition noon sa laban niya sa Miss Universe, di ba? Tanda ninyo yon. Tapos pagdating ng uh, pageant coronation night, pak, winner. No. And then, ganyan din si Leila Lopes. Si Leila Lopes talaga, wala talaga siyang ano, eksena noong prelim. Bigla na lang siya nag-shine like a, like a diamond star noong, ano, tawag dito, coronation night, di ba? Nag-glow ang lola mo na hindi mo makontrol yung kagandahan niya. At kung titignan mo yung performance niya, wala eh, kumpara doon sa performance ng iba, di ba? So, nag-corona, <laughs> di ba? And then, sino pa ba? Either, ano, sino pa ba to? May mga, ah, R'Bonney, hindi naman ganun kapak yung performance niya, yung coronation, ah, nung prelim, pero yung coronation night, umeksena ng bonggang-bongga. So, possible din tong mangyari kay Chelsea Manalo. Maaaring nakukulangan tayo no sa swimsuit, ah, medyo parang ang tingin natin hindi papalo yung performance niya, but hindi natin alam kung ano mangyayari bukas, di ba? Na kanino nga ba nakasalalay ang kapalaran ng isang magiging Miss Universe, di ba? Pero Magtiwala lang tayo. Kaya yan ni Chelsea Manalo. Malay nyo naman, di ba? Mali ang iniisip ninyo. Kasi minsan nyo na nga rin sinabi yan na sisiguraduhin ko mali ang iniisip ninyo sa akin. O, di ba? So, panghawakan natin yon at tignan natin. Ako naman, kung mananalo, eh di winner. Kung hindi, eh wala akong magagawa. Decision nila yon. Pero, hindi ko po pwede sabihin na, ay, masure ko lang sa inyo, sige, doon ako sa, ay, hindi mananalo yan. Ando doon sa puso ko na kaya niya lumaban dito at kaya niyang manalo sa competition na to. Magtiwala lang tayo sa galawan niya. And malay natin, di ba? Sabi nga ganun, magtiwala ka lang sa universe. Oh, di ba? So, yan. So, sa mga prediction, nakita ko na hindi talaga nila nilagay sa top five si Miss Philippines. So, isa-isahin natin sila. So, sa Missosology, ang winner niya ay si Miss Thailand. So, naniniwala siya na si Thailand ang mag-uuwi ng corona bukas sa Miss Universe. At hindi naman ako a-agree dyan dahil ayun yung nararamdaman nila at ayun yung nakikita nila. Eh, malay mo, tama sila bukas, di ba? So, ang kanyang top five ay si Denmark. Tapos, ang number three naman niya si Peru. Number five naman niya si Chile at number four niya si Venezuela. So, ayon yan sa kanyang prediction, di ba? Kay Missosology. So, respetuhin natin yan. Ayan yung gusto nila. And kay, kay Pageantology naman, si Denmark ang nakikita niya. Si Peru naman ang nakikita niyang pangalawa. Si Brazil naman ang pangatlo. Number four naman sa kanya ay si Chile. Number five naman niya si Venezuela. Mm-hmm. So, yun yung nararamdaman niya. Obserbahan mo, nasa number eight list nila si Philippines. At dito naman kay Missosology, sa final prediction niya, nasa number nine niya si Philippines. So, ibig sabihin, nakita nila niya ganyan. So, good yung performance ni Philippines kasi nalagay nila sa taas eh, di ba? So, <laughs> hindi mo naman niya ilalagay sa taas kung hindi ka naniniwala. So, <laughs> yun yun. At, tignan natin. So, sabi ni Khun Ann, ang hinahanap daw niya ay unique woman, tapos humble, at saka ang gusto niyang mangyari ay syempre empowered talaga at transformational leader. Gusto niyang makita yung performance ng girl na talagang remarkable. So, tingnan natin bukas kung sino gagawa niya. But, Ligwak na ba dyan si Chelsea Manalo sa hinahanap ni Khun Ann? Mukhang hindi naman, di ba? Mukhang pasok naman sa listahan ni Khun Ann itong si Chelsea Manalo na pwedeng maputungan ng corona. O, di ba? Nakaka-excite. Anyway, so hindi natin alam talaga kung sino talaga ang mananalo, pero syempre according dyan sa mga nararamdaman natin lahat, ay nandoon lang, iisa lang ang mga nararamdaman natin, excitement. Di ba? Excited tayo lahat sa magiging resulta ng Miss Universe ngayong taon na to. But, sino nga ba yung mga kandidata na nakikita ko na possible, na possible talaga makipaglaro bukas? Isa dito ay si Chile. Si Chile talagang alam natin from the beginning naman eh. Open naman siya talaga na gusto niyang manalo ng Miss Universe at nakikita natin na talagang yung galawan ni Chile ay hindi rin talaga nagpapaawat. Nandiyan dyan din si Nigeria na nakikita din natin na talaga nakikipagpukpukan ng gandahan at kahit sa performance, si Brazil, my gosh, hindi mo matatanggi na si Brazil ay isa sa mga pwede talagang mm, maging title ngayong taon na to. Si India, oh my gosh, si India, ayaw din magpaawat sa paandar at pasabog niya at talagang habang papalapit na ang Coronation Night, lalong gumaganda. Si U S A, in fairness kay U S A ha, maganda rin ang performance na pinakita ni Miss U S A. And then, of course, nandiyan din si Miss uh, New Zealand. Maganda din yung ipinakita ni New Zealand dito. So, possible din na talagang makipaglaro si New Zealand sa mga kandidata na makikipagpukpukan bukas. Bakit hindi? Maganda si Victoria Velasquez Vincent. And tingnan natin bukas kung hanggang saan nga ba ang mararating niya sa competition na to, di ba? Great Britain, possible din yan. Kasi si Great Britain, in fairness naman sa kanya, talagang humahataw din ng todo-todo. And for sure, nagbigay ito ng magandang spotlight doon sa closed-door interview. At tingnan natin bukas. But sa akin, sino nga ba ang top five ko? Alam nyo guys, sa totoo lang, pinag-isipan ko to ng maigi. Mula kanina, as in talaga na-stress ako kasi parang, talaga ba? O, di ba? So, yon. So, possible ba? Pero bakit naman ako matatakot, matatakot ihayag sa inyo ang top five ko kung ayun yung eksaktong nararamdaman ko, di ba? So, guys, sino-sino ba ang possible? So, syempre, pwede pumasok sa aking top five ay si Miss Venezuela. Naniniwala ako sa performance na ipinakita ni Venezuela dito na talagang masasabi ko, performance level. At grabe, yung performance na ipinakita niya, tumbling talaga ako kasi ang galing-galing-galing ni Miss Venezuela. Hindi siya nag-aksaya ng panahon para sa kanyang performance. Talagang nakita naman natin na sobrang winner, di ba? Winner na winner yung eksena niya mula doon sa national costume, swimsuit, evening gown. Isa siya sa mga pwedeng talagang makoronahan ngayong taon na to ng Miss Universe.
But tignan natin, di ba? Tignan natin kung ibibigay nga ba sa kanya. But for me, pasok siya sa top five ko. And then, next is si Denmark. Hindi mo madideny ang beauty na meron itong si Denmark. Ah, talagang masasabi ko na performance niya nung preliminary competition, talagang, oh my God, isa siya sa mga beat kung beat talaga para sa corona. At masasabi ko, wow, ang ganda-ganda niya, di ba? So, yon. Sa totoo lang, ah, kung performance ni Venezuela ang titignan, mas kabog si Venezuela more than kay Denmark. Pero kasi parang ang hina ng com skills ni Venezuela pagdating sa kung paano siya magsasalita ng English, paano siya makikipag-communicate, I think doon nahihirapan siya. Pero performance level talagang winner. But doon siya kakabugin ni Denmark dahil si Denmark ay marunong magsalita. So, yan. Ay nako, sobrang exciting. Next is Thailand. Yes, si Thailand. Isa siya sa mga nakita ko na possible talagang tumungtong sa top five ngayong taon na to sa competition na to. Nahihinaan ka man o hindi, pero aminin natin, iba ang ipinakitang performance dito ni Thailand sa buong eksena sa laban niya sa Miss Universe. At si Thailand ang nakikita ko na talagang pwedeng-pwede talagang tumungtong sa top five. So, depende na lang yan kung paano niya maitatawid ang com skills niya. Pero Thailand for me is one of talagang masasabi ko, mm, abangers at pasok talaga sa banga. So, yon. And then, Peru. Yes! Peru! Si Peru at saka si Philippines ang possible na, na possible na nakikita ko mag last two standing. Ewan ko kung bakit, pero sila yung masasabi ko na pwedeng pasok talaga doon sa hinahanap ni Khun Ann. Si Peru, kung beauty ang pag-uusapan, kung talagang hahanap ka ng wow, Miss Universe materials, it's Peru. Totoo, hindi ko alam. Pero si Peru ang nakikita ko na pwedeng makoronahan bukas ng Miss Universe. Followed by Miss Philippines. Silang dalawa talaga yung nakikita ko magla-last two standing dito. Actually, yung top three ko, it's Thailand, Philippines, and Peru. Yes. <laughs> So, ang akin, actually kahit sino sa kanila eh, sa lima na binanggit ko, para sa akin kasi sila yung nakitaan ko na very strong yung fight. Hindi lang sa performance, kundi doon sa buong laban nila. Si Peru, uh, nagpapakita siya ng symbolic na pagka-Miss Universe. Yung humbleness, yung beauty, yung the way kung paano siya umismile, paano siya makipag-usap, talagang masasabi ko, it's Peru. Pero, sa kabilang banda, nakikita ko din si Miss Philippines na pwede ding manalo dito. Ewan ko, hindi ko alam, pero meron siyang kakaiba na kaya niya, kaya niya. And tignan natin. So for now, para sa akin, she's a first runner-up. Pwedeng mag-title anytime. And then, I think the title holder is Peru. And second runner-up for me is Thailand. Ayan yung nakikita ko, silang tatlo. Ewan ko ha, kung uugma to, ako tulad nga ng sinabi ko, hindi ako matatakot na ilabas to sa inyo. Bakit ako matatakot kung ito yung eksaktong nararamdaman ko? Kumpiyansa ako kay Chelsea Manalo. Ah, sa mga ipinakita niya dito, I think panalo sila eh. Nung una, nagduda tayo kasi she's a black. Sabi natin na kapag dinikit siya sa mga black beauty, maaaring malamon siya ng bonggang-bongga. Dahil common. Pero, meron kasi si Chelsea na charm. At yung charm na yon, ayun yung nagdadala sa kanya talaga sa competition na to. The way kung paano siya tumingin, the way kung paano siya ngumiti, at kung paano siya makipag-usap. And ang ganda-ganda ng loob niya. Talagang masasabi mo na wow, nakaka-proud. Kasi syempre ang ating pambato ay sobrang ang ganda ng kalooban. Kaya nga hindi ko naiintindihan kung bakit hindi nyo nakikita yon. Kahapon, sa preliminary competition, after ng prelim, ang dami lang sabi, ang lamya niya. Nakafocus lang kayo doon sa performance niya during swimsuit. Pero hindi nyo na-appreciate yung, yung, yung natcos niya, yung evening gown. Pero, ang mga beauty queen na title holder katulad ni Pia Wurtzbach, katulad ni, uh, sino ba to? Uh, Catriona Gray, Michelle Dee, na-appreciate nila at nag-congratulate sila ng bonggang-bongga kay Miss Philippines. At nakita nila yung performance ni Chelsea na kakaiba. Actually, iba kasi yung inoffer dito ni Chelsea Manalo eh. And I think nag-success sila doon. Nag-success ang Miss Universe Philippines organization sa ipinakita nila. Uh, gusto nilang mapag-usapan si Miss Philippines. Gusto nilang maging maingay si Miss Philippines. Nagawa yun. Nangyari lahat yun. Hindi tayo na nanahimik lang sa kompetisyon. As in talagang kahit yung mga taga-ibang bansa, T V personality na mangha at napag-uusapan ang Chelsea Manalo. Tingin mo kung iba ang pinadala natin dyan, pag-uusapan ba ng ganyan?
Di ba hindi? So doon pa lang, dapat ma-appreciate natin yon. At ang laking impact nun kay Chelsea Manalo pag napansin siya ng mga T V personality na to, ng mga host na to. Oh my gosh! Di ba? So anong iisipin ng organization sa kanya? Ito yung winner, o, di ba? Kasi sa dami ng kandidata dyan, talagang si Miss Philippines ang nakita ninyo. And I think nakita ni Miss Philippines, pinakita na ni Miss Philippines yung galing niya sa hurado, yung galing niya sa honor. Ewan ko. Basta yun yung nararamdaman ko. Actually, pwede nang manalo si Miss Philippines bukas eh. So, depende. Depende yon. But, I think it's Peru and Philippines ang magla-last two standing. For me. Para sa akin to. Pero hindi ko alam kung talagang ganito ang mangyayari. But tulad nga ng sinabi ko, maglalakas loob ako sa inyo na sabihin to. Bakit naman ako matatakot? Eh kung panalo, panalo. Kung hindi, hindi. Di ba? But nandoon ako, kailangan pa rin mag-ingat ni Chelsea Manalo sa laban niya. Kasi kung para sa kanya yan, magtutuloy-tuloy yan eh. Pero kung hindi to para sa kanya, wala tayong magagawa. Sa thirty pa lang, matatapos na ang laban niya. Pero kung siya ay magle-level up at mas magugustuhan ng mga hurado, makakapasok yan ng top twelve, magtutuloy-tuloy yan hanggang sa dulo. So, depende na lang yon sa performance na ipapakita ni Chelsea. Pero kasi ang iniisip ko, kung para sa kanya to, para sa kanya to. Kung naka-align to para sa kanya, mangyayari ang dapat mangyari. At minsan lang napataob ni Chelsea Manalo ang mga frontrunner sa Miss Universe Philippines. Kaya niya uling gawin to dito sa Miss Universe during Coronation Night. Sino mag-aakala na siya ang magiging next Miss Universe Philippines natin sa sobrang dami na magagaling na naglalaban-laban dito. At kahit anong galing ng iba, hindi umobra kay Chelsea Manalo during Coronation Night. So, tignan natin bukas, di ba? <laughs> So, yun. Nakakakaba. Aminin mo man o hindi, nakakatakot ka, pero nandoon ka na fifty-fifty. So, ako, para sa akin, kaya ni Chelsea Manalo makarating sa dulo ng competition. And then, ang aking top five ay si Miss Venezuela, Denmark, Thailand, Philippines, and Peru. So, possible winner, Peru or Philippines. So, depende na lang yan. So, bahala na bukas and God bless us, di ba? Kung para sa atin to, para sa atin to. Nasa itaas ang lahat ng desisyon at siya ang nakakaalam kung sino nga ba ang tatanghalin na bagong Miss Universe bukas. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Syempre, dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Good luck for us guys!